Ayun guys, good morning sa ating lahat guys. Maraming maraming salamat din sa nakakapanood nito at lesson din sa atin lahat to guys, dahil itong araw na to ay nag-reveal ako dahil sa napakasakit sa isipin na kahit ganito kaliit yung ini-income ko, kahit ganito kaliit yung pera na yung pera na naipon ko, na-scam pa guys. So napakasakit sa akin guys dahil yung pera na yon matagal na yung ipon ko at yung pera na yon kinikita ko sa aking YouTube, naipon ko para sa future sana ng anak ko, sa pag-aaral ng college, pag-aaral kung ano-ano man. Masakit din sa atin guys kung wala tayong pera dahil kung halimbawa magkasakit yung mga anak natin, magkasakit yung mga mahal natin sa buhay, wala tayong mahuhugot na pera. So nagkaroon guys ng problema doon sa account ko. October 14, nag-deposit ako ng pera ko sa account ko sa RCBC through GCash. GCash to RCBC. So October 14, alas 6 ng hapon, nag-deposit ako ng pera. So October 16, na-scam na yung pera ko. Inunti-unti nang kinukuha yung pera ko. So natakot ako guys, napasugod ako ng hating gabi, nakuha ko lahat ng pera ko. So kinatakot ko guys dahil may papasok pa na pera doon mismo sa account ko na yon, dahil may papasok na pera doon sa YouTube ko. So napakasakit sa akin guys dahil kahit na ganun kaliit lang yung kinikita natin, ini-scam pa ng mga scammer. So ganun pala guys, ay lesson na rin sa akin guys dahil ngayon lang ako nag-online, through online na nag-deposit, na-scam pa agad yung pera ko guys. Pero hindi naman gaano kalakihan yung kinikita natin ngayon. Hindi naman kalakihan yung kinikita natin ngayon. Pero masakit pa rin guys dahil siyempre pinaghirapan mo yun. Pinaghirapan mo yun at inipon mo yung pera dahil siyempre yung pera na hindi naman pinulot, hindi naman pinaghirapan naman yun guys. May mga tao talaga guys na mahilig mag-scam, mahilig mo kahit gaano kaliit yung pera mo, kukunin pa rin nila yun guys. Kaya napakahirap din sa akin, masakit sa kalooban ko guys na ganun ang nangyari sa akin.
Biruin mo guys, eh, kung hindi ako nag-check doon sa mismo account ko, sa online ko, hindi ko matitrace na ang pera ko pala ay inuunti-unti ng wini-withdraw. So, sakto nung time na yun, nung gabi na yun, nag-check ako. Dahil akala ko may papasok na na pera galing sa YouTube. Wala pa. Nagulat na lang ako na nabawasan na yung pera ko doon sa account ko. Napakasakit sa isipin ko guys na gano'n ang nangyayari sa akin. Di ko lubos maisip na gano'n ang nangyayari dahil siyempre di ko naman alam na may mga tao pala na nag-aabang doon sa through online. Di ko rin alam kung through online yung, kasi matagal na nangyari yung pera ko ni matagal na na pera ko na sa bangko, hindi nawawala yung pera ko. Nung nagkataon lang talaga na nag-deposit ako sa GCash, doon nangyari na nabawasan yung pera ko. So napakasakit sa akin guys na ganun ang nangyayari sa akin. So lesson na sa mga nakakapanood nito, so iwasan nyo sana guys na mag through online, na mag-deposit ng pera sa bangko nyo. Mas maganda siguro kung mag-deposit ay pumunta tayo sa designated na bangko, na yung bangko natin. Kaya napakahirap din guys. Ganun nangyari, kahit ganun lang kaliit lang yung pera natin na kinikita, ini-scam pa. Ayan. Ayan guys, yun lang at maraming maraming salamat guys. Maraming maraming salamat din sa mga nakakapanood nito. At sana yung mga vlogger na nag-uumpisa pa lang kumita, yung mga hindi vlogger, sana hindi kayo mag through online. Mag-ingat na rin kayo through online na mag-deposit sa account nyo. Ayan, maraming maraming salamat guys.